Dapat umanong mahigpit nang ipatupad ng mga local government officials ang pagbabawal sa mga tricycle at mga pedicabs, kasama na dito ang mga e-bike sa National Highway. Ito ang binanggit naman kahapon ni D I L G Secretary Benhur Abalos. Binigyang diin din ito ang pangailangan masigurong kaligtasan ng mga drivers, mga pasahero at mga road users sa harap ng maraming road accidents na kinasasangkutan ng mga tatlong gulong na sasakyan. Taong twenty twenty pa, ang D I L G ay naglabas ng memorandum na pinagbabawal ng tricycles at pedicab sa National Highway. Nakalulungkot raw na marami sa mga local government units hindi ipinapatupad ang nasabing regulasyon. Resulta raw nito, traffic congestion at mga aksidente. Sinabi ni Abalos na mga local council pwede lang payagan ng mga tricycle sa highway kung walang ibang alternatibong ruta at bilang last resort. Noong linggo lamang, isang tricycle ang nabangga ng isang bus sa kahabaan ng highway ng Labo, Camarines Norte. Sabi ni Abalos sa report ng Metro Manila Accident and Reporting System, makikita rito na mahigit dalawang libo walong daang road accidents ang kinasasangkutan ng mga bisikleta, mga e-bikes at pedicabs at two thousand two hundred na aksidente sangkot naman ang mga tricycles noong twenty twenty-two. Dapat daw i-reorganize ng mga L G U ang kanilang local tricycle task force at isamang kaparusahan sa mga lumalabag dito. Pinapurihan naman ni Abalos ang bayan ng San Mateo sa Rizal na nagpapatupad ng mahigpit na ipinagbabawal ang tricycle sa mga major thoroughfare nila simula nung araw ng Lunes. Ang mga tricycle driver sa bayan ng San Mateo sa Rizal na mahuhuling gumagamit o dumaraan sa national roads ay makaharap ng multa na mahal o malaki at ang kanilang prangkisa ay ire-revoke sa pangatlong pagkakataon na sila ay mahuhuli. Bueno, sa pamamagitan po niyan,